Preska na preska.
Morning guys, kain tayo guys.
Patay.
Mike.
Taon na.
You.
Abi yun, taon. Gutom.
<coughs> Bayaan na kamo ni Gamay ah. Tapos kamo.
Excited gitu sa kadaan. <laughs>
Perdi kamo sa utang niya.
Hmm. Hindi na orang na bagong. Hindi par. Matulis ng iba.
Perdi kamo sa utang niya. Tapos kamo.
Ay,
Panghawiran mo kita tanan Sabado.
Pinakuhaan niyo sa bado.
Pero buat hindi mo kubra naman eh.
Nulis na awas si Cobra.
Kaya gua sa.
Dua pang kadyo, yan o.
Dua lang dua.
Pinakuhaan sa bado ya.
Lain tulugan pa to.
Tapos kamo. Kita ni comment
Kalau niya pagsugot sa obradaan, minalayan niya na sukong.
Para Manyapong lang gabi, sige pala inom.
Pumiro ta nga palya, bayaran sa kawala.
Wah.
Practice pa niyo.
Yawid.
Hindi mawira niya.
Yawid mo na.
Sungulitin na lang niya nang ambal nga, may absin, hawit ta. Sungulit na lang.
Gabi lang to, isa lang tong way panawiran. Pero may sama, alog sama. Tatlo pa may tatlo pa may utang mo.
Buto na panghawira niya.
Hmm.
Tsamba to na nakapalya ya.
Hmm.
Nga pala itong sa akon tong una oh.
Gamay gid, sukong gid.
So, kamo tatlo tanan.
Masubong lang itong kapon lang man itong kinintos.
Tatlo ka mo.
Yes, ano ka nang katuli, pre? Ba't pre?
Mga na doon.
Munggo.
Akon? Hindi maguro mo mo.
Nadlawan kami pa kadto to kay ang higot sang nipa takgat ano?
Mapupos ang tanong.
Tangso-tangso.
<laughs>
Pag-abot sa may hinigaran oh, may lang may nang ano tanan os-os.
Tanong yan, munggo.
Katabi ta sa pihak.
Matigot. Siguro. Subong naman ang balyahan ko.
Baru, baru, baru.
Pag-abot sa paliko na pakadto sa La Carlota, ato naman nag ano naman, nag ano naman ang piso. <coughs> Ito kami dugayan. Ah, kapon si ano ah. Puta nga higot na nga kadugay-dugay na higot sa nipa. Ah. Kaya iba kalabali ah.
Ay, na inigigot ka.
Sobra siguro itong sino kalabali.
Kita mo si Balakit, gusto mo ni pa, perte. Sugot na yan.
Eh, siya mag seven hundred. seven hundred man. Ay. Gani, seven hundred no? Sino?
Hmm.
Hmm, hmm, dito. Hmm. Ang pwede lang sa bang gastos rin, ano? Ano pa?
Baka lang nipa ta sa ano, La Carlota. Kasi lang yung tawo, ang ilang mga sen ko no, gina nagabuslot.
Ikaw nga mga sin mo, nang ano?
Di ah, sa abo.
Budo na buto.
Okay.
Hmm.
Sa abo.
Abot ang mo.
Siya.
Bukan.
Ya, jam, ganyan ba yun?
Damo na ba ngayon ng kilo mo.
Dapat na sina mo.
Lagi, lagi kilo mo, lagi kandos sila.
Hmm, no, ano na ito mo? Ngayon sa na kilo ya.
Eh, ganyan kandos mo na lang. Wala na ginakilo.
Ano, wala yung nakita na ulian na batas.
May gramiran niya, gamay.
Sukto yung gramira niya.
<laughs>
Yung sayang.
Bayaran ko gani kay na tong ano, alimango. Yung kuha ko. Siling ko kasa na lang na ate kay ano kay gamay.
Ba.
May na piso.
Ay, pinakuha ko gamay mo kalakatsang.
Sukto niyo pa sa akong kahapon tong ano, singkwenta.
Sino?
Yung gamay. Siya ko na magabayad siya ko na magabayad kita monet.
Ah, magpumuno yung kapon.
Hmm, kaya yung gasto niya. <laughs>
Pang wifi guro.
Bungulan ko sa kapon ah.
Hindi ko balik pang wifi ako na mo.
Ah, tuktok sa bla kay sa kunis sa net pang wifi ko na bla.
<laughs>
Wifi may dita sa, ah, ten pesos pa ba ah. Wifi ba?